Ang kasangga.
Masama eh. Namimigay lang naman ako eh.
Oo nga.
Pare, hindi kami naniniwala dyan. Pare, sigurado lang kami kasi kami mga rider, ang hanap namin, yung susuporta sa amin sa Senado, hindi yung ganyan, pare.
Biyaya ako mamaya.
Oh, pre, kamusta kayo dyan?
Wala na pre, nag-ano kami dito pre.
Oo. Oh, mga busy-busy kayo dyan ah.
Pare. Nagdileto na rito pre.
Oh, pre, ito.
Kaya galing.
Alabas pa lang din sana. Nakita ko kayo, may bibigay ako sa inyo, pre. Kaya, pre.
Bibigay. Sinubong ah. Baka pera yan.
Aba, pare, bibigyan ko kayo ng ano, sir. Bibigyan ko kayo ng t-shirt, pre.
Ayan. T-shirt. Saan galing?
Yes, t-shirt from Angkasangga, pre. Oh. Pre, oh.
107?
Yes, oh, 107 Angkasangga.
107?
Siyempre, hindi lang yan, pre. Meron akong tarpaulin dito.
Dalawain mo na pare. Ba't isa lang?
Yes, oo. Sige, dadagdagan ko pa yan, pre.
107.
Ito, pre, oh.
Ha?
Ito, pre, pwede mo to ikabit sa bahay mo.
Ito nga, di kasya sa akin. Ano naman yung ito bilang? Angkasangga.
Yes.
Uy, ganda.
Ayan, pre. Ayan, pre, tarpaulin, pre.
Tingin ako isa pa, ba't isa lang?
Isa pa, ah, sige, sige, sige.
Oo, para sa awan ko.
Gawin ko lang, gawin ko ng dalawa para sa misis mo. Ito.
Buti na padalaw ko dito.
Oo, pre.
Ang tagal, ang tagal ka na inaantay, oh.
Namiss niyo ba ako?
Sabi, sabi, nagbago ko na to, eh.
Grabe naman, grabe naman ito.
Kaya, nag...
Pre, kasi ganito yan, pre.
Oo.
Okay.
Oo, alam mo ba?
Actually, pre, kaya nandito ako ngayon kasi gusto kong ipaalam sa'yo na parang nakikita ko na yung magtatanggol sa atin kin- sa, para sa kinabukasan. Yes, oo.
Tatanggol?
Kumbaga, ito yung isa sa mga nakikita kong paraan para maisalba yung mga informal na manggagawa. At uh, tricycle driver o kaya yung mga MC taxi rider kasi wala tayo sa government eh.
Oo, tulad-tulad ko, minsan, walang biyahe, minsan naghahabal.
Oo. Oo, di ba? Kumbaga ito yung tutulong talaga sa atin. Yung nakikita ko talaga yung future dito. So, to pre, so mo.
Tumula to pre ah.
Hoy!
Oh.
Ano yan?
Nandito.
Ano ibig sabihin yan? Ba't dito ka namimigay niyan? Ha?
Eh, wala naman akong ginagawa masama eh.
Ang kasangga?
Namimigay lang naman ako eh.
Oo nga.
Pare, hindi kami naniniwala dyan. Hindi kami naniniwala dyan sa angkasangga na yan.
Wala. Wala akong pakialam kung di ka naniniwala.
Ano ba?
Basta alam namin yung adikain namin.
Pare, pag nanalo yan, tutulungan ba kami niyan? Hindi kami tutulungan
Oo nga, pre. Oo nga.
Oo nga.
yan, tol.
Oo naman pala.
Tsaka huwag kayo maniniwala, nagsuot pa kayo niyan. Hindi nyo nga sigurado kung talagang yan ba makakatulong sa atin, sa ating mga rider.
Alam mo ba kung anong history?
O ano?
Kung bakit nagsisimula yung mga MC taxi rider natin ngayon?
O ano? O ano?
Kasi bilang MC taxi rider, nararamdaman ko yung mga kailangan nating benepisyo.
Oo, tama.
Nararamdaman nyo.
Oo.
Magaling lang kayo ngayon kasi tumatakbo kayo. Pero pag nanalo kayo, kakalimutan nyo na kami mga rider.
Oo. Hindi to yan pare.
Hmm.
Lahat ng mga ginagawa ng Angkasangga, yun si Sir George, ginagawa niya para sa lahat.
Oh.
Hindi lang para sa mga angkas biker. Lahat, kahit anong platform, ginagawa niya para lang maiahon tayo sa mga
Ha?
Wala, wala sa kulay yan.
tinatawag na wala sa kulay yan.
Pare, ka- kami mga rider, pare, hindi nyo kami maloloko ng ganyan.
Wala sa kulay yan.
Kasi yan, alam mo, politiko yan eh. Ha?
Sabagay, iba-iba naman yung paniniwala natin.
Pare, tayo mga ka- rider, pare, ang hinahanap namin, pare, yung protektado kami. Hindi dahil lang sa tumatakbo kayo, tapos ano, pare, ang kasangga, ha?
Oo, oo. Tama, tama, tama. Tama, tama.
Yan ba magiging kasangga natin?
Hmm.
Pag nanalo yan, pare, iiwanan na tayo niyan.
Oo.
Tama natin ngayon.
Bahala sa akin, oo.
Oo.
Nagsasalita ka dyan, eh wala ka pang resibo na ipapakita. Gusto mo ba ng resibo?
Pare, sigurado lang kami kasi kami mga rider, ang hanap namin, yung susuporta sa amin sa Senado, hindi yung ganyan pare.
Nababalitaan mo ba yung mga pabahay ng Angkasangga?
Tapos namimigay pa kayo pare ng ano, mga ganyan, tarpaulin, damit. Sige, ano yung mga pabahay nyo? Ano yan?
Ang dami ng angkas biker na nagkaroon ng sariling bahay.
Oo.
Naku!
Pala eh.
Ang dami ng biker na nagkaroon ng sariling negosyo.
Pare, hindi kami naniniwala dyan.
Pero nandito pa rin tayo sa tinatawag na informal na manggagawa.
Pare, hindi kami naniniwala dyan. Pare, bahala ka na. <laughs> Hindi mo ako maluloko. Bahala kayo.
Sabagay, iba-iba tayong paniniwala.
Ay,
Okay na pre.
Nasa iyo yan kung maniniwala ka sa amin.
alis na ako. Hindi ka maniniwala kayo maniwala dyan, tol.
Basta tol, ah, ito lang yung sasabihin ko sa inyo.
Angkasangga. Tol!
Ah, wala akong masamang intention dito.
Luloko ka lang yan.
Oo.
Gusto ko lang ibahagi sa iyo yung kung ano yung
Tol!
Oo.
hangarin.
Bahala kayo dyan.
Kung ano yung hangarin namin bilang angkas biker o kahit anong platform yan, nandito tayo para sa isang laban.
Niloloko lang kayo niyan. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Huwag ka maniwala dyan.
Lahat ng mga habal-habal, yung mga tricycle driver, tsaka motorcycle industry.
Oo.
O paano pre? Paano babiyahin mo na ako?
Oo, salamat pare ha.
Basta ano pre, ikabit niyo to sa ano, ikabit niyo to sa ano.
Salamat pa. Oo. Pag oo. Sige.
Ah, para at least pre, makita rin to ng ano.
Salamat. Oo, salamat.
At ah, may may sakatuparan natin yung mga hangarin natin.
Sige, sige.
Okay. Ingat kayo pre, ingat.
Oo.
Salamat, ha. Ingat, ingat.
Pag-iisipan, pag-iisipan pa namin ng ah, 100%.
Biyahin mo na ako. Ride safe.
Salamat pare.
Ingat kayo pre.